Treasure, buhos na naman po kami. Ayan po. Kanya-kanya na naman, diskarte.
Hello guys.
Ano, nagbinubuhusan.
Yo, sahod na naman yan.
Ano, haba na naman ang trabaho.
Hello guys.
Kanya-kanya na naman po mga trabaho, mga treasure. Ayan po sila. Bago mga unit na naman po ang mga treasure. Puno ng trabaho. Po. Kanya-kanya na naman, pwesto.
Hello guys.
Ayan na, vlog si Kuya Fred, oh. Vlog na naman, oh.
Po, tingnan natin, nagkakabit ng kuryente.
Okay na yan!
So po tayo sa mga nagtatrabaho, mga treasure. Po, paglalagay ng mga abang.
May paring boy.
Po. Nun.
Mukha mo sige, pitik.
Ayan. Tayo. Puta, tek! Mason! All around! Ay, talaga na tayo doon. Yan, ang lupit. Mm-hmm. Po, nagdadabog. Lapit na naman po. Bumagyo. Napakalakas po ng hangin. Po sila. Ang kanyang diskarte sa buhay, mga ka-treasure. Uh, hirap kumita ng pera. Ano ba, Roy? Hirap ba? Ano?
Matulog pa dahil may hangover pa.
<laughs> Then, kaway-kaway din. Ulo. <laughs> Ganda mo.
Kaway-kaway daw, oh.